Muna sina Donny Pangilinan at Belle Mariano dahil makakasama ng aktor ang kanyang mommy na si Maricel Laxa sa pelikulang Good Game. Dream come true daw ito para kay Donny. Bakit nga ba? Panoorin natin yan. Roll, B T R!
Looking forward ka working with your mom this time?
Grabe naman yung expert sa film. Parang ikaw yun, Mom. Hindi, sobrang dream come true to para sa akin, to be honest. Ever since na pumasok ko sa showbiz, isang pangarap ko talaga was to have a project with my mom. And when we read the script, when we were given the idea of just portraying a mother and a son in this way, this manner, parang naging isang karangalan na makasama ko ang isang Maricel Laxa. So, yun ang masasabi ko. It was, it will be something I'm sure we will look, uh, look back on, um, as the years go by, as a movie that we will probably never forget, for sure. Yeah.
Mhm. Then sabi ni Miss Maricel kasi obeying your children yung nangyari, no? So, paano niyo siya kinonvince to be the mom in the movie?
Paano nga ba? Paano ka ba na-convince, ma'am?
Hindi, hindi ako kinumbinsi. Sinabihan lang ako ni Daddy, ako daw yung mom.
Sabi ni Hannah, "Ma'am, ikaw yung mom, ah." Yun na yun. Wala na, tapos na ang usapan.
Yun na yun.
And I'm sure it went through a whole process of, you know, looking at the script, looking at the material. Hindi rin naman gagawa si mommy ng project na she doesn't uh, fully believe in. So, especially this, you know, like we said, Hannah is creative producer. We have an amazing cast, an amazing story. Uh, sayang wala dito si Direk Prime. Hello pala kay Direk Prime Cruz. He's actually editing right now, so sobrang hardworking niya. Um, but he sends his love to everyone here. So yeah, I mean, I think we all just, it was like a, it was a process of, of evaluating if this is the best project for, for me and her to finally be a part of, and it all worked out, I guess. Yes.
Wait, sorry, to clarify, you're done shooting na ba or naka-start na kayo? Tapos na?
Yes, we already shot the movie, to be honest with you guys.
Mm-mm.
It's still going through, uh, post-prod, but we're done with our shoot. Yes.
So ano na lang po yung i-expect naming dynamics between the two of you? Kasi based doon naman din sa logline, no, very different ata yung relationship ng mag-mom doon sa movie and of course kayong dalawa in real life.
Dynamics. Very different from real life.
Yeah, ibang-iba sa totoong buhay. So, makikita ninyo yung mga bagay na kinakailangan namin mag-adjust kasi we're not portraying ourselves. Bagamat mag-nanay, um, hindi kami yun.
Kaya nga medyo weird nga sa set. Minsan di ko alam kung anong gagawin ko, kung if I will greet her the same way or not. Kasi Iba yung eksena din, so mag-internalize ba kami? Very, hindi awkward, eh, hindi ko ma-explain. Basta yung feeling na papasok ka, tas nanay mo yung ka-eksena mo, it's, it's so overwhelming. And sometimes I don't know like how to attack the scene. Kaya sobrang naging malaking tulong lang talaga na okay yung dynamics namin in real life. And of course, with everyone in the team helping us portray two completely different characters, even if we really are mother and son. Um, yeah, that's the most important thing. Sana makita ng audience yun.
Alright. Thank you.
So ayan, di ba? Alam niyo ba na isa sa producer si Donny Pangilinan dyan?
Diyan?
Wow.
Ang executive producer, ang tatay niya si Anthony Pangilinan.
Oh my God.
Saka si Hannah Pangilinan. So family ano yan?
Family ano 'yan,
Family affair.
Di ba?
family business.
<laughs>
<laughs>
Ang galing naman nila, nagpo-produce na
Oo, di ba? Oo.
At least 'di ba kung ano, kung kumita sa kanila lang, 'di ba?
sila ng ano.
Hindi
Oo, di ba?
Wala kang share?
na di walang share.
Pero nandun ang Cignal, mga gano'n. May mga ano na sila,
Lahat.
Parang nakikipag-partner sila doon.
mga partner sila. Oo. Pa-
Siyempre kasi puwedeng ipalabas nila 'yun sa ge ah, sa Cignal at sa iba pang mga
Oo, pero sa movie
Tsaka magal magaling
platform.
yan, di ba?
na yung ganyan 'no, yung family affair tapos lahat sila ang ano, involved.
Pero parang maganda yung pera ni Donny at ang pera ng mga Pangilinan, ipinagsasama-sama para sa isang business, di ba?
Oo, correct.
Parang gano'n.
Yun ang tama.
Mas maganda 'yun sa kanya kasi bata pa lang, alam niya na kung paano i-manage yung pera niya, hindi yung kung saan-saan lang nilalagay, 'di ba?
Negosyo na talaga.
Tama lang 'yun.
Oo.
Magnegosyo tayo.
Pero ano masasabi mo na ano na alam mo nang-intriga ang mga press eh, ang mga
Mm.
Bakit?
vlogger.
Oh, anong sabi?
Masipag daw si Donny mag-promote ng pelikula niya kaysa kay Belle Mariano sa solo.
Ay, ayan
Nang hiwalay sila.
Alam mo, nap itong batang 'to ever since nung nakikita ko siya sa telebisyon, napakasipag talaga at, ah, alam mo hindi hindi nakikitaan ng pagod sa kanya.
na. Talagang masipag 'yan, oo.
Siguro dahil bata pa siya, 'di ba?
Hindi, tsaka ang pamilya niya galing sa industry kasi
Hmm.
Oo, well-trained talaga siya.
kaya alam niya yung paghihirap. Oo, oo, paghihirap no'n.
Ayan, 'di ba?
Mm.
Pero sabi ni Baron Geisler, parang ano daw eh, ang ang galing daw ni Donny, hindi yung kasi tatak niya love team eh.
Mm.
Mm.
Pero as solo actor, bumilib
Puwede siya mag-solo.
Pwede pa rin.
bumilib si ano, si Baron, 'yon.
Kaya niyang mag-solo.
Puwedeng-puwede, oo.
Ayan.
Na nanay lang ang kasama.
Mm, true.
Oo, 'di ba? Eh, kasama rin diyan si Baron Geisler, si A G Boy ng Goin' Bulilit, 'di ba?
<laughs> Mm. Ah, binata na.
Oo, si Gold Aceron, ayan.
<chuckles> Ay, ayun magaling
Gold Aceron.
At saka sino pa ba mga ibang kasama?
yun.
Basta sila-sila, 'yon, si Maricel Laxa.
Na sila-sila?
Pero for sure masarap ma ma maganda ang pelikulang 'yan.
Oh, eto.
Oo, 'di ba?